Ano po ang ebidensya ng pananampalataya natin? Meron ba? Sa pamamagitan po ng tamang pamumuhay ni Abraham, na ipakita niya na totoong meron siyang pananampalataya sa Diyos. Meron siyang action. Hindi po head knowledge, hindi information yung Diyos sa buhay niya. Yung faith niya ay buhay. Pag binasa niyo po yung Hebrews chapter eleven, sa bawat pagsabi ng mga heroes of faith na nandun, dahil sa pananampalataya, pagkatapos nun may makikita kayong verb. Meron kayong makikitang action or response nila dahil sa pananampalatayang meron sila. Si Abel, dahil sa pananampalataya, nag-alay. Dahil sa pananampalataya, hindi namatay si Enoch, kundi dinala siya sa langit. Dahil sa pananampalataya, pinakinggan ni Noe ang babala ng Diyos. Kaya gumawa siya ng isang barko. Dahil sa pananampalataya, sinunod ni Abraham ang utos ng Diyos. Dahil sa pananampalataya, nagkaanak si Abraham kahit na matanda na. Dahil sa pananampalataya, handang ihandog ni Abraham ang kaisa-isa niyang anak. Dahil sa pananampalataya, binasbasan ni Isaac sina Jacob at Esau. At marami pa po dyan. Yung faith nila, merong action nakasunod. Meron pong ebidensya yung pananampalataya nitong mga heroes of faith. Mga kapatid, faith leads to action. Faith leads to obedience. Pag may sinabi ang Diyos sa mga salita niya, sumusunod po ba tayo? Nakikinig po ba talaga tayo? Ano po ang response ng buhay natin sa naririnig natin sa salita ng Diyos?